Ay, hindi pwede, kuya. Hindi ko pwedeng i-public yan. Kita mo naman itsura ng anak ko, di ba? Ang gwapo-gwapo niyan. Tsaka, dyan na halos tumaas yung kuryente namin, kaka-aircon. Oh, kita mo naman resulta, makinis. Tapos ipa-public ko, okay ka lang?
Amanda!
Pa.
Patulog ako, may PM yung tita mo. Pagka dumating ka, sabihin mo, wala ako ah.
Kuya?
Ano pala?
Kuya?
Ayan pa.
Sabi mo na nga. Utang na naman kasi yan. Dapat pala, di na ako natulog. Kagabi pa nangungulit to eh.
Pasok po.
Oh, kuya.
Oh, ito. Oh.
Oh, kanina pa ako nag-chat sa'yo ah. Tinatawagan din kita. Mas pa-bless ka muna kay tita mo.
Oo, eh, pasensya na na. Nakatulog kasi ako. Sabi ko nga kay Amanda, if ever na darating, gagisingin ako. Anak, sige. Huwag na pa kay ate.
Buka muna.
Eh, ano ba atin, tol? Hindi ko pa nababasa ibang PM eh.
Eh, mahiram sana ako sa'yo, kuya eh. Chat ako sa'yo. Sinabi ko naman na i-enroll ko kasi itong bunso ko eh.
Eh, nga tol eh. Kung nabasa ko, sana nasagot ka talaga para di ka na pumunta eh. Tol, wala pang padala si Mrs. eh.
Oh, wala pang padala. Aba, katapusan na. Ba't wala pang padala? Posible naman yun, di ba? Dati-dati, nagpapadala yun every katapusan. Oh, wala pa.
Eh, nag-ano nga, medyo nagka-problema na ng onti siguro. Tsaka, ito yung mag-enroll.
Oo, yan. Yung bunso ko, kuya. Eh, alam mo naman, di ba? Yung mga kumare ko, lahat sila. Ng ano nila, naka-enroll doon sa private. Siyempre, pati yung akin, papahuli ba ako?
Di tol eh. Ito suggest lang naman. Baka pwede maghanap ka muna ng other option na yung kakayanin mo lang muna. Madami naman public dyan tol eh. Wala namang bayad yung ganun.
Ay, hindi pwede, kuya. Hindi ko pwedeng i-public yan. Kita mo naman itsura ng anak ko, di ba? Ang gwapo-gwapo niyan. Tsaka, dyan na halos tumaas yung kuryente namin, kaka-aircon. Oh, kita mo naman resulta, makinis. Tapos ipa-public ko, okay ka lang?
Eh hindi, kaya akin lang naman. Wala naman sigurong problema ganun. Wala naman yan sa public o private eh. Yung turo tsaka yung kung paano mo rin tuturuan yung anak mo, yun ang basehan dyan tol.
Ay, hindi kuya. Magkaiba ang turo sa public tsaka sa private, no? Kaya, tsaka sa private kasi, mas syempre, alaga yung mga bata, mas titignan. O eh, pag sa public, ganyan-ganyan lang yan.
Hindi naman. Ikaw naman, ba't naman si Amanda, kita mo?
Eh, iba kasi yan, kuya. Ibang generation yan. Tsaka, huwag mo na akong ano-ano yun, kung i-public o i-private yung anak ko. Eh, doon ko nga gustong i-enroll yan eh. Tsaka alam mo naman, di ba yung mga ibang kamag-anak natin dyan?
Pag nalaman nilang in-enroll ko sa public niya, sasabihin na naman yan, oh, wala ka na atang pera. Kasi diyan mo na in-enroll yung anak mo. Ang ganun, kuya.
Hindi, teka tol, ba't parang lagi mo reference yung mga kamag-anak natin hindi mo kasundo? Huwag mo sila pakialaman. Ano pakialam sa buhay? Importante, makapag-aral yung anak mo kaysa napipilitan ka ng ganyan.
Ay, aba, kuya, kung ikaw pumapayag ka na i-down-down ka na lang nila, ako hindi, no? Kahit walang-wala ako, hindi pwede, kuya. Hindi pwede yan. Kaya nga ako nanghihiram sa'yo eh. Kaya sige na, piramin mo na ako.
Eh, ang akin lang naman, okay sana gumastos ka sa estudyante mo pag college, ganun. Pag ganyan kasi hindi pa practical yan, tol. Practical muna dapat. Eh kami nga, oh, tingnan mo, OFW nanay niyan, hindi ko nga pinaprivate yan. Wala naman sa ganun yan, tol eh. Pag hindi kaya, eh, diskarte mo na sa iba na mas mura mo na yung school kaysa napipilitan ka ng ganyan. Papalipit-palipit ka sa kakautang.
Naman, kuya, ang dami mo naman sinasabi. Magpapahiram ka lang naman eh. Kung hindi ka magpapahiram, edi wala ka lang maraming sinasabi.
Eh, hindi alanganin eh. Pag pinahiram ko sa yung hawak ko dyan, kami naman maaalanganin ng pamangkin mo rito.
Diyos ko naman, gagawan ko naman ng paraan, kuya. Babalik ko din. Sige na, para ma-enroll ko na to. Mamaya, malate pa ako dun eh.
Eh, tol, pasensya muna ngayon. Eh, yun nga, suggestion ko sa'yo, best suggestion ko sa'yo, i-ano mo muna, i-public mo muna. Huwag mo na isipin yung mga kamag-anak mo ka ba naman? Hindi naman yun ang batayan ngayon.
Ko naman to.
Hanggang ngayon ba naman?
Kuya naman, ang dami-dami mo naman sinasabi. Hindi ka naman pala magpapahiram eh. Eh ano mo na kasi, ano ba, magpapahiram ka ba hindi?
Wala nga tol, alanganin nga. Kasi nga, kami may ipit ng pamangkin mo eh.
Diyos ko, ano ba yan? Wala ka naman palang yan, ano, tapos idadamay mo pa yung anak ko. Eh, gusto kong i-private eh. Bakit ba? Kung wala kang papahiram, eh di wala ka naman dapat sinasabing ganyan. Ikaw na nga, Kusma.
Panahon ngayon, eh, no? Kung sino pinangungutang, sila pa yung matapang eh. Hmm? Buhay.
Pa?
Oh.
Ba't ganun po si tita?
Tita mo na yan. Ugali niya. Alam mo kasi yan, toxic yan eh. Feeling niya, lahat ng post ng ibang kamag-anak namin para sa kanya. Feeling niya, kailangan niya lagi maapektuhan sa mga post ng mga kamag-anak namin. Hindi niya kasundo. Tingnan mo, yung trabaho ng tito mo, di ba? Nagdi-deliver-deliver lang sa motor. Hindi naman lagi malakas yun, lalo ngayon nagtatag-ulan. Mas uunahin niya yung buhok niya kaysa doon sa talagang tamang gagawin nila o dapat nilang kailangan sa bahay. Ganyan tita mo na yan.
Eh, di ba pa po may utang pa po yun sa inyo?
Yun na nga anak, hindi ko na nga sinabi sa mama mo na yung nakaraang utang niya, hindi nga binayaran. Pinalabas ko na nga lang sa nanay mo na nagbayad na. Ngayon, nung nalaman niya, bah, utang na naman niya yun. Kaya nga hindi ko sinasagot siya ilang araw niya eh.
Ito pa isa, no? Ito pa mahirap eh. May mga taong ganyan talaga eh. Hindi naman sa pag ano, mas marangal pa rin yung utang ka kaysa mang-scam ka. Mas okay pa rin ang option mo sa buhay yung mangutang, magbaka sakali. Pero depende sa pangangailangan. Tita mo kasi, ang hilig pa niya, no? Yung kukuha ng hulugan, tapos magpo-post ng blessing. Ngayon, after ng post ng blessing, sa baba may pinapatamaan. Napaka-toxic. Tapos nung nilusob naman niya nung nakaraan ng kaaway niya, takot! Takot! Natamimi! Mapapahamak pa yung tito mo sa ginawa niya. Kaya nako, para sa akin kasi anak, oo, minsan blessing yung may nagpautang sa'yo kasi nga, grabe yung pangangailangan mo. Pero yung ganung pangangailangan, walang anak, parang yabang na talaga.
Sa totoo.
Real talkin ko na lang talaga, no? Ayoko lang siyang barahin na kasi magkakataasan lang kami ng boses niyan. Ganyan, ganyan yan siya. Unting post, unting gamit, magkaroon ng air fryer dahil nag-post yung kumare niya, may air fryer din siya. Magpo-post na bagong ribbon yung kumare niya, magpo-post din siya. Pero yung ngayon, parang pag tinignan mo siya sa Facebook, alam mo, napakaraming pera. Tignan mo ugali, di ba? Siya pa galit. Di ba? Hmm? Ayan, manood ka na doon. Talaga, may mga taong toxic. Kaya lalong lumulubog yung buhay kasi lagi nakadepende sa ibang tao yung kung ano yung dapat niyang gawin. Laging reference yung sasabihin ng ibang tao. Laging nasa sapawan level. Hindi na siya umalis dyan sa sapawan level. Mariusip na kapatid ko na yan, no? Patawarin na lang ako ng Diyos minsan. Hindi na. Kaya natin yan. Hindi ko pinahiram eh. Kaysa tayo mawalan.